Patuloy ang ginagawang hakbang ng pamahalaan para makapagpatayo ng mga kidney transplant center upang maipagamot ang mas nakaraming Pilipino na may kidney disease. Inamin ni Pater Paul Plageria, Chief Transplant Coordinator ng National Kidney and Transplant Institute, marami pang rehiyon sa bansa na walang ospital para gamutin ang mga pasyenteng may sakit sa kidney. Tinukoy ni Plageria or Plegaria ang Cagayan Valley, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, Caraga at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ngayon ay mayroong 38 transplant center sa bansa. 11 dito ay government hospital habang ang 27 ay private hospital. Sinabi ni Plegaria na ang kidney disease ang isa sa mga nangungunang sakit sa bansa na sa kasalukuyan.